Pag-usapan natin ang unseen moment ng KimPau at kilig nila sa kanilang announcement sa bagong movie na My Love Will Make You Disappear.
Welcome to Crom Cee Story.
Kahapon nga August thirteen, twenty twenty-four ay magkasama ang KimPau sa studio pagkagaling nila sa Canada. Naimbitahan na naman si Pau na sumama sa Showtime para sa announcement ng kanilang bagong movie na My Love Will Make You Disappear. Kilig ang Showtime matapos pilitin umamin at biruin sila tungkol sa kanilang ginagawa sa U S kaya naman ang dalawa ay nakatingin at nangitian sa isa't isa. Makikita backstage ang kanilang pagka-sweet at pagka-gentleman ni Pau kasi siya mismo ang nagdala ng bulaklak ni Kim para hindi mahirapan sa paglalakad si Kimmy. Magka-holding hands pa nga silang dalawa pagkatapos ng set nila sa Showtime. Wow! Kaya naman ang fans ay, ang cute nyo, sobrang nakakakilig kayo. Sana kayo na ang ikakasal dyan. Ang sunod sigurado, buong mundo ang magse-celebrate sa tuwa nyo. A big with yes. Yes na yes. See you soon Inday Kim Chiu. Siyempre, present na present kami lahat ng P A M. So excited na talaga sa wakas, tuloy na tuloy na. Congratulations, Kimmy. Whenever your journey takes you and Paulo Avelino, your love will each other will last forever. KimPau forever. KimPau, congrats. Excited na kami sa red carpet at premiere. Maraming tao ang dumagsa na naman. Sold out na naman ang cinemas na yan. Lagi na silang magkasama at parang walang araw na hindi sila nagkikita. Support natin ang pagmamahalan nila. Yan lang ang chika. Halina't mag-like, share, and subscribe. Comment kayo sa ibaba. Thank you.